Ito na po ang isang talyasang binagkat. Ah.
Ay, ako may pinagtiba kay Rodel na kumain baka sa Sabado yung ilan.
Dali. Hindi. Hayaan mo lang mapagod na yan. Sana all. Ano talaga sekreto mo, Lisa? Wow, galing naman ni Maloy!
Dito.
Ayan.
Hop, masasangat.
Makita ko si Papa papunta sa bangan.
Yan.
Papunta na kami sa kawan. Ah.
Ah, di ba shortcut? Mainit nga lang.
Sa palaisdaan.
Sino may sombrero?
Oh, huwag kang sombrero. Ikaw naman hindi naitim.
Wow, share mo lang. Hindi nga ako nakapag-sunscreen.
Huh?
Wow!
Aba ate, inay nagsasunscreen. Daig pa ako. Kala may matanda.
Palag.
Daig pa rin ako.
Pa-sunscreen, sunscreen ka pa.
Pag naglagay ka ng putik eh, para ka ding nag, hindi na, hindi atlaban at yung putik muna.
Oo, oh, yun na lang ang gawin mo, sunscreen.
Aba, oh. Sa school, putik.
Ay, ay, mabilis na.
Oh, yoko, yoko!
Yoko, baka ikaw may matama ng ugat.
Naugyat.
Nang huli ng mga similya.
Oo, ako tikis pawis.
Ay, dami.
Ng ano ate?
Ang similya ng jug.
Ibig sabihin yung mga hinulog ni na ate din, ay hinulog din lang nila.
Tama. Ba't naghulog din sila?
Ay marami siyang pinawalang nakita ko eh. Marami na kami sa doongan.
Doongan.
Daungan. Hoy, dito nga lang kami natalon ah. Ang aming... Kami naglalangoy, ang aming balsa ay ang paklang ng sasaa.
Yun lang ang kagandahan kapag ka nandito sa malapit sa may ilog at natututong maglangoy ang mga bata. Hani?
Oo. Diyan ah. Kami naglalangoy lang dito sa doongan ay.
Ang sakit mo naman yung tingang ko.
Ano ba?
Pero ako may pinatiba kay Rodel.
Pero sarap nung... Masarap yung binagkat na dinala mo sa amin.
Abay, masarap din talagang sinarapan ko. At kakaitag ako man. Laguna.
Ito na po ang isang talyasang binagkat na.
Ay, ako may pinatiba kay Rodel na ako ay baka sa Sabado yung ilan. Maganda yung Sabado. Ang saging hindi nakakasama, ang kamuti madaling makasama. Parang may sabaw pa.
Masarap nga yun kasi.
Ah. Yung pati maraming margaret.
Ma'am Liza, masarap po ba ang binagkat?
Very sweet. Masarap.
Sa inyo po hindi uso ang ganayan.
Hindi.
Sinilas muso. Ayaw ko pala din sinilas ang Tita Ising gawa.
Pero masarap.
Di yan ah. May sira din sinilas ay.
Aba.
Hindi na mo dahil sa Tita Ising. Di yan hanapin mo yung may sinilas.
Na itong mga bata ah.
Ayan na po, di yan. Kita mo sa Tita Ising.
Basta na may laki-laki! Dali!
Si nanay naman nakakagitla. Oh!
Buti ba yun nakakahuli?
Nasaan ang huli ninyo? Nasaan? Dali.
Huli mo ako ng anim.
Aba, ito may laman. Dalian mo, dalian mo tuma.
Hindi kaya ito mamatay.
Hindi. Hayaan mo lang mapagod na yan. Sana all. Ano talaga sekreto mo, Lisa? Lisa, bakit ikay lagi nang huhuli? Abay, may bang...
Pati ano ay?
Abay, nagwawala. Nanay, takpan mo.
Hindi na ito. Yung buksan din natin, ali.
Abay, nagwawala na po yung huli na April eh. <laughs> Nabuksan na.
Nagtatalamang ka. Eh, maganda yung kay Lisa. Lisa, damihan mo.
Lisa, damihan mo daw. Ang order daw ni nanay, dalawang kilo. Dudot! Dalian mo, di na makabukas. Ba't naman eh, dinamihan mo na ng tali? O, dali! Dali! Si Maloy! Si Maloy! Ninay, kunin mo! Dali, baka makashoot!
Pagtalon mo di.
Dali! Wow, galing naman ni Maloy!
Baka mahulog. Nakahuli daw po si Maloy. Kaya pala pala yung lundag ni Maloy.
Eh, oh, di marunong na yan.
Galing naman ni Maloy! Tanggalin mo na lang, Ate Adjong. Maloy, anong feeling? <laughs>
Bagay, ihigpitan ate.
Ano yan? Baka mamaya mawag pa kaya on. Nakadali na si Maloy.
Galing naman ni Maloy!
Uy,
Parang
Maloy.
Sisiya.
Hindi ba na hindi na mahila ni Maria?
Kita na ng Ate Grace. Yung mga kutsara.
Hindi, nilagay ko doon. Nilagay ko yung kutsara doon sa kutsarahan. Dito sa lamesa.
Hawakan mo maloy yung ano.
Hawakan na daw. Hindi ka din liwanag.
Oo, oo.
Mama!
Ate Joe, tanggalin mo. Ate Joe, tanggalin mo yung isda.
Hirap siya ang ano inay.
Teka, pwede ako matatanggal.
Oo. Hirap ni Maloy maning ko ay. Iya, naka...
Iya. Galing naman ni Malim mamiiwas.
Yan, tinatagal na po ni Lola sa biwas. Hinahuli ni Maloy. Iya. Saba, halika.
May pangsigag ng lolo. O dali, lagyan mo ng pain.
Kasi bakit ng ulo?
Ate Nene, lagyan mo ng pain.
Ay, lumangoy na sa
Ay!
Huli pa.
O, Maloy, hilo, hilo, hilo mo. Kaya baka magsot na naman sa drum.
Baka dyan sa butas nanay ah.
Kaya siguro yan ang pinawang pangbansang isda.
Maliksi.
Ay malakas.
Tasan mo.
Eh, marunong ka na maghanap buhay.
Hugasan. Kikiluhin pagkako na.
Ngayon si Lisa nakakainggit. Parang iyan yata may magic.
Kinulpos yung biwas.
Ano tatay?
Ano yan? Ikinuskus mo ba kayang biwas? Ikinuskus mo sa iyo?
Hoy, mainit ito ha, mainit. Baka mapalapit ka.
Anak, kakain ka.
Bakit? Talaga nakakapanghinanakit pag namimiwas. Ba't si Lisa lang ang kilala?
Baka yung mga apat isang kilo. Sa nakalil.
Piparito naman ako.
Ha?
Lisa, bakit talagang ganay ano man ang magic mo? Lisa, ano ba ang magic mo?
Banda ka dito.
Nabiwas tatay?
Tungtungan ninyo. Ay, maliit.
Okay lang ayun. Everlyn.
Hoy, malaki-laki iyan.
Oo nga, ito nga. Mahirap na ang tanggalin.
Bakit na kayo yung mga bangusay ko na agabay? Pagkibit.
Ito naman ang kahoy ah.
Madulas.
Hindi.
Baka mga mabiwa. Biwas kaya nga biwas.
Kaya nga kuya ayaw. Ito yung Tiro din kanina.
Hayaan mo umalis.
Kaya mo na matanggal.
O, bayan, bayan.
Diyan yung ating lalagyan. Iwanan mo muna yan. Kuha mo muna.
Baka lumusot ka na.
Oo, eh. Yan bagay butas ang ano, bulaso.
Mm.
Tiya.
Hmm.
Hindi ito.
Hindi.
Ay, bumpa. Hindi yun. Parang ganito, ayos.
May ganun din. Mahaba ayun pati. Mahaba.
Lola! Nasaan po yung